Masyaron ka?
Puno?
Masarap yan.
Kaya. Pangin matay.
Ang mami, tayo mo, imo ko na.
Oo, amo ta.
Pangan? Sa pa.
Ang busog mo na yun.
Oh, mga idol, oh, papak naman tayo dito sa pistahan, sa Bagong Baryo. Shout out lang kay Nong Erning, kay Madam Maria Pe. Thank you gid sa pag-imbitar. <laughs> Kaon ta't mga 10 pinggan ba. <laughs> Grupo, mga idol, oh. Shout out, idol. Okay, papak na kamo dyan. Angan-angan lang ko. May suluhon ko ng lamisa ka doon. <laughs> Wow. Dito naman tayo sa pistahan, mga idol. Maraming pagkain.
Papak na dito si Idol, ha?
Sana.
Yeah.
Ano yun, Neng? Kain tayo, mga idol. Karon na, idol. Karon na ang irimnon. Litson, mga idol, oh. Yan.
Sa ano dato sanda, sa Ilawod?
Tiraw mo ta't litson baboy, dyan pa sa pistahan ba? Estofado. Shout out lang.
Yeah, ma'am. Shout out, ma'am.
Shout lang dyan. Kaon to, ay, sus.
Ubuson ako na ya 10 ka pinggan, ah.
Ubuson to 10 pinggan ba?
Mara, picture mo kami. Oo. Dali lang. Tandaan mo daron, magulang ko.
Sino kayo doon?
Melody.
Melody. Si Manilyn, si Manilyn, way di.
Oo. Kasi ano, magulang man ang
Magulang na. Way, way, puro nag-abot.
Ay, di ka kaabot ka na.
Sa idol, ah, papak na papak na sa idol, ah. Pakal, Dol.
Ayun, happy fiesta.
Daming tao dito, mga boss, mukbang dito, ah. Hindi kayo mahiya. Wasak, unang pinggan, ah.
Unang pinggan, mga idol. Kawayan ta. Maron-maron.
Saging, ah. Gamuhal, ha.
Yummy. May dara ako plastic di. Kutson ko iba doon.
Masyaron ka? Bye, Dol. Kay hamal nga daw tracer ba? Hamal mo, Dol, daw tracer.
Dugang ka, mang duwa. Start ko tadi, eh.
Pangalawang pinggan lang, Dol.
Dua.
Iya, bakal, ah.
Dinuguan, mga idol, oh. Kampiyon ng dinuguan, ha. Sige, diretso lang, eh.
Paalam si Michael, ah.
At pagkatapos namin kumain dyan, mga idol, dalawang pinggan lang po yung nakain ko dyan, pero solid. <laughs> At saka lumabas na kami, magpahuway-huway kasi sabi daw ni boss, magparagaak daw kami. Kaya sabi ko, walang problema kasi gusto ng taga La Union at saka taga Bicol makita yung aking paragaak sa personal. Happy Pista nga pala, Barangay Bagong Barrio, at maraming salamat sa pag-imbita nyo. Tingnan nyo po yung ragaak, mga idol, oh, nakaabang na po sa harap namin. Ano pang hinihintay natin? Paragaak ta. Mga idol, dito po ako ngayon sa pistahan sa barangay, ano? Barangay dati, no? Bagong Barrio, no? Barangay Bagong Barrio, Tapaz, Capiz. Inimbita po ako dito ni Sir Erning at kanyang mga anak. Maraming salamat sa pag-imbita niyo po dito sa akin. At ito yung kanyang, anong tawag sa Tagalog? Manugang, no? Mga umagad. Taga Bicol, mga idol, kag taga La Union. Gusto daw nila mag-shot puno. Kaya mapasubo naman tayo dito. Paragaakon ta niya. Ba, sabay pa ito ay. Paragaak na eh. Nakaduwa ka na ka pinggan, hindi ka mag-shot puno.
Oo.
Taga La Union, hataw.
<laughs>
Suabe, suabe. Masarap yan.
Kaya.
Oo,
kaya.
Ito, mahirit pa kahit isa. Ikaw, kalahati lang, o, diba? Siyempre, hindi magpatalo yung taga La Union.
Tagbalay pa, tagbalay pa.
Ano dito, ah?
Pangin matay.
Ah, grabe.
Ay, di Parang sobra ka pa sa akin.
matinik.
Qualitax. Tagbalay, tagbalay.
Konti lang.
Konti lang, konti lang. Shout, mga idol, ah.
Anak mo, tagbalay, bilin mo.
Bo, bilin.
Oh, para ka active, Mark, ah. Ay, gawin na, no?
Para may sahod ko to, ah.
Tagbalay, tagbalay.
Tapos, ganun.
Hindi, anay.
Ako ya. Ragaak na.
Ragaak.
Okay, apat na tagay, ma'am.
Pamatay.
Wow.
Very easy.
Nonoy Marjoy! Nonoy Marjoy! Nonoy Marjoy!
Sabi ng mga kasama ko, swabe daw ang paragaak ko. Kaya nagpahinga-hinga lang muna kami ng konti kasi pupunta pa ako sa kabilang bahay. Mga idol, dito naman po ako sa pangalawang bahay. Tay!
Oo.
<laughs> Salamat gid.
Ayos. Oo.
Dito kay Part Nonoy Vlog. Tatay ka ni Part Nonoy Vlog?
Oo,
tatay na ako. Thank you sa pag-imbita.
Oo, sige.
Ang dalawang bahay, mga idol. Pakon tayo estopado. Lampas gani anum. Duha pa lang gani. Ay, nabusog ako.
Dalawang bahay ni Idol. Grabe, papak na papak pa rin. Laki ng tiyan niya.
Shout out kay Part Nonoy Vlog. Thank you gid sa pag-imbita. Sa mga followers ko dyan, paki-support ng vlog ni Nonoy, Part Nonoy Vlog, mga idol. Pagkatapos ko naman kumain yan, mga idol, dalawang pinggan lang po yung naubos ko dyan. Kasi busog na po ako. Ano pang hinihintay natin, mga idol? Paragaak na naman tayo. Mga idol, paragaak naman tayo dito, mga idol, sa Bagong Baryo. Pista dito kay Part Nonoy Vlog. Paki-support ng kanyang page, mga idol. At saka dalawang dalagingging dito, mga idol, oh. Na, sayaw kami mamaya. <laughs> Gabi, ah. Dito, mga idol, oh, paragaak.
Hinay ragaak,
idol. Hinay ragaak na, pwede tayong bahala. Ano tayo ragaak, ah? Tunga lang, eh, naka-shot puno daw kaina.
Idol, eh.
Puno, puno may. Ikaw ba? Butaon may. Ang mo, butaon mo, imo ko na.
Oo, buta.
Kampiyon, mga idol. Kagit. Dois Coke ba?
Oo.
Mga chikiting, gamay lang. Dark. Ano gusto mo, dugangan? Isa pa kung dugangan, dugangan mo, ha? Diya kay Nonoy, buta kita dya.
Uy! Mga idol, first time ko nag-shot puno kay Idol Ronron, mga idol, oh.
Ang dalawang shot puno na to.
Over pa ko, idol. Bait, ah.
Kuha ko na karon, ah.
Panglaban yan.
Gamay.
Dya man to hasta, way pa kaabot diya. Thank you, mga idol. Maraming salamat sa nag-imbita dito sa akin sa Bagong Baryo. Bye-bye.
Idol.